Hello everyone! For today's video, ituturo ko sa inyo kung paano mag-affiliate sa TikTok. Pwede kang kumita dito, pwede kang magkaroon ng commission kahit wala kang product, kahit wala kang puhunan. Kailangan mo lang dito, mayroon kang one thousand followers. Kailangan lang talaga, mayroon kang account, then mayroon kang one thousand followers. At syempre, kailangan mo rin mag-set up ng payment method. For, pwede siyang GCash, pwede ring bank account. Kasi kung kikita ka na sa commission mo, doon mo, doon nila ipapadala yung commission mo sa payment method mo. Kapag ka, uh, nakuha mo na yung requirements na one hundred dollars. Pero mix din naman siya guys. Halimbawa, ah, uh, kapag ka kasi nag, ano ka nag, halimbawa nagtitiktok ka, tapos kumikita ka sa live, kumikita ka sa videos mo, ganun. Iba din yung payment doon. Iba din yung payment doon sa affiliate. Yung affiliate, commissions lang yon sa mga produkto na pinopromote mo. So, para masundan mo, para matuto ka, sundan mo lang yung aking tutorial. Ipapakita ko sa inyo yung screen record, guys. Okay, para sa pagpa-affiliate, no, punta tayo sa ating TikTok account, guys. Ayan. So, pagkatapos dyan sa ating TikTok account, kailangan mayroon kang followers at mayroon kang account dyan, syempre. Ngayon, pupunta ka ngayon sa TikTok Studio. Pupunta ka sa TikTok Shop for Creator. Ayan. Then, pupunta ka ngayon sa Product Marketplace. Pagkatapos ay mamili ka dyan ng product. Halimbawa, uh, electronics. Yan. Maghahanap ka dyan ng mga product na may malaki ang komisyon. Tapos, marami ang stock. Yan. For example, yung watch. Yan. So, mayroon siyang komisyon na thirty-two pesos bawat product. So, ngayon, i-add showcase mo siya. Tapos, dahil wala ka pang videos niyan, dahil wala kang product, i-click mo yung create shoppable video. At saka marami siyang stock, kaya mas maganda yan. Ngayon, pindutin mo yung create auto-generate video. Tapos, i-check mo yung mga nakakapagpa-attract sa tao. Cash on delivery, bestseller, top rated. Then, click mo yung generate video. Yan, hintayin lang natin kasi naglo-loading pa siya.
Yan. Tapos, pagkatapos dyan, mapupunta na siya doon sa, nag-o-auto-generate na siya doon sa video. Mayroon siyang video na automatic. Ayan. Pero, wala yung, wala yung voice over. So, click mo yung post on TikTok and then, may automatic na rin yan na pangalan. So, i-click mo lang din yung add. Yan, i-click mo siya. Tapos, post on TikTok. Next. Lagyan mo siya ng pangalan, caption, kung ano yung product na yon. Yan. Smartwatch. Ganun. Tapos, mag-hashtag ka ng maraming, uh, mag, mag-tag ka ng mga pangalan ng product. Yan. Then, lagyan mo din siya ng trending, ganun. Kasi, ma-, mala-, maraming, maraming views yung trending. Yan. Tapos, pagkatapos mo na dyan, i-click mo na yung I accept the music usage and then post. Yan. After nyan, pupunta ka na, balik ka sa profile mo, nandun na siya. Yan, pag i-click mo siya. Yan. So, sa baba, mayroon na siyang yellow basket, diba? Yan. Pag i-click mo yung comment box, makikita mo yung yellow basket. Pag i-click nila yan, at bibili sila, automatic mayroon kang thirty-two pesos na komisyon bawat isa. Yan. Unahan mo rin mag-comment yan para makita nila sa comment box. Diba? Ganun lang siya kadali, guys. Or pwede rin naman kapag halimbawa, mayroon kang videos talaga. So, maghanap ka ulit ng product. So, punta ka sa TikTok Shop for Creator. Tapos, punta ka sa Product Marketplace. And then, kapag ka mayroon kang product sa bahay na kapareho, hanapan mo siya ng pangalan dyan. So, yung mayroon ako, yung electric fan. Yan. Kailangan yung brand din ng electric fan na mayroon ka sa bahay, yun yung isi-search mo. Yun yung gawaan mo ng video. Para mayroon kang authentic na, na video. Yan, na sarili mo talaga. And then, eh, click mo siya, hanapin mo siya. Hanapin mo yung kapareho sa electric fan nyo. So, parang ipopromote mo lang siya pero hindi yung totoong electric fan mo yung binibenta mo. May kapareho siya na brand at kapareho siya ng itsura. At syempre guys, kailangan yung hanapin mo dyan yung maraming stock at malaki yung komisyon. Yan, tulad niyan, mayroong one hundred thirty-five pesos na komisyon kapag may bumili. So, yan yung pinili natin. Pagkatapos dyan, i-click mo yung create shoppable video. Bago, after nyo pala, i-add mo muna sa showcase mo. Then, post a video kung mayroon kang video nun. Ako kasi mayroon akong video, nakasave, kaya yon. Yan. Tapos, click mo lang yung add kapag magpupula na siya.
Ayan. After nyan, automatic na siyang mapupunta dun sa, ayan, yan. Click mo muna yung, yung post, tapos add mo yung video. Ayan, yung video. Yan. So, ayan na siya. And then, next mo siya. Tapos, ilagay mo yung pangalan ng electric fan. Yan. Yung product na napili mo. Yan. Tapos, mag-hashtag ka rin dyan. Yung mga maraming views, trending. Tapos, yan o, oh, million-million views yan. Million-million post. So, mapupunta yun dun yung product mo. So, ano, ma-attract yun sa mga tao. Then, after nyan, post video ka na. Yan. So, post video ka na. Back muna tayo. Yan. Naglo-loading pa siya. Yan, nandyan na siya, diba? Nandyan na. Pag-click natin, syempre kasi kakapost pa lang natin, wala pa dyan yung yellow basket, pero maya-maya mapupunta na rin yan dyan. Mayroon na rin dyang nakalagay na yellow basket. So, ganun lang siya kadali, guys, kapag uh, gusto mong mag-affiliate. So, kagandahan nga lang dito, wala kang puhunan, nagpo-promote ka lang ng product. Mas maganda kasi na sarili mong video, sarili mong product kasi talagang nakikita kaagad ng tao yung product. Unlike kasi kapag auto-generate video, ay mag-disil yung product pero walang explanation. So, ayan, punta tayo sa ating earnings. Ayan. seven days. seven days commission natin. Ayan. So, nasa seven point nine zero dollars na tayo. So, ayan. O, naka four hundred twenty-seven tayo na. O, yan lang guys. Thank you for watching. Sana